Hello mga kabaligo, so kasama ko pala yung pamangkin ko, ano, si Jimwell.
Hello.
Ayan, so mag road trip kami ngayon dalawa. Siya naman yung bago kong tutor. Ayan, nung nakaraan yung kuya ko, ngayon yung pamangkin ko. So, diba? Lahi kami mga driver, ako lang yung hindi.
<laughs> Matuto din yan.
<laughs> Pero kaya ngayon,
Kunting practice lang. Mabilis lang yan.
Highway kami.
Aral ng drive yung tiyuhin ko.
<laughs>
Bunso nila Papa.
Shout out. Yan, pamangkin ko ngayon yung drive. Ang ano, nagturo sa akin mag-drive.
Kanan tayo dyan to ah.
Yan, so mga kabaligo, practice practice lang
Driver na oh. Tingnan niyo oh. Kanan tayo ah. Yeah. Yan, balik mo na. Daling-dali na oh.
Tayo. Yan, dahan lang, matyaga lang.
Tiyaga lang.
Yan. Diba?
Slow. Pauwi na kami.
<laughs>
Sa bahay ng tita ko, oh, isauli na namin sa
Sa uli namin sasakyan. <laughs> Nanghiram lang kami.
Nanghiram lang.
Sa susunod yan, may pamangkin ko, may ano na yan.
Pag makabili na kami. Pag makabili. Basic na basic na lang, oh.
Basic daw. Kaliwa, no? Kanan.
Kaliwa tayo. Ang akyat tayo.
Ah, akyat tayo, doon tayo sa
Oo, papunta na tayo doon sa kay tita.
Doon tayo sa ano.
Para 3 oras lang, oh. Marunong na agad eh. West Fairview. Gepet na. Yun. Daling-dali, oh. Basic na lang. Kanina, di mo maano kanina eh, no?
Ha?
Di mo kanina makabig. Di mo alam yung pagbalik eh.
Ngayon, easy na.
Ngayon nakuha mo na eh.
2 points. Hindi, ano kasi kanina yung parang siyempre nanibago ko sa highway ba?
Yan.
Parang nandun pa yung daga-dagaan ba?
Huwag ka, tanggalin mo yan daga sa dibdib.
Di tayo sanay sa...
Ito, diretso na lang to ah.
Di, wala nang liko-liko to.
Oh, diretso lang doon sa unahan. Dumaan tayo kanina dito ah. Pababa.
Tapos din yung basic, basic.
Mabilis na lang, no?
Oh, diba? Bilis ko nang bumalik eh.
<laughs> Kanina, ang tigas ng kamay mo eh.
Takot. Hindi, lalo lang yun.
Hindi, ano
Na nibago ba? Lalo pag may mga kasalubong, parang naiilang ako ba?
Ah, wala. Huwag kang mailang, basta huwag mo kalimutan preno.
Dalawa lang naman to eh.
Oo.
Tatlo yung may manual eh. Doon ako nalilito sa manual.
Pag manual,
Dati.
Matik mas mabilis.
Uwi. Ah, sa uli na namin sasakyan namin.
<laughs> Sa namin, hiniram.
Ng tita namin.
Sasakyan na hiniram.
<laughs> Hindi na. Hey, easy na lang.
Yay! <laughs> Ano kami ngayon?
Abante.
Practice practice lang. Diretso lang to ha.
Practice, practice muna. O, diretso yan. Yung dinaan natin kanina. Palabasin mo muna yan.
Oh, kaya nga eh.
Okay.
Sige kuya, dumiretso ka.
Yan. Okay. Sige, abante mo. Palusutin mo muna itong isa. Easy na lang.
Yan.
Pagka-kursonada, matuto, matuto yan. Easy na lang yan, oh. Sasauli na namin. Nanghiram lang kasi kami para mag-aral mag-drive.
Wala kasi kaming
Wala pa kaming nabili.
wala pa kaming nabili kasi.
Mamaya bibili ako, laruan pa lang. <laughs>
<laughs> Ayan, shoutout sa mga mababait nating kapatid dyan, tumutulong. Shoutout kay Kalako.
Ay, shout out kay Kalako, yung tito kong gwapo.
<laughs>
Titong Jutay. Nagtinda siya ngayon?
Ah, hindi ko alam kung ano.
Kaliwa tayo ah. Yan, palabasin mo muna. Hindi kasi kasya dito eh. Sige, abante mo.
Ding, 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 ding.
Ah, palusutin mo yan. Oh. Okay. Ayun oh, kila tita na yun dyan, yan pagbaba oh. Court na yan dyan eh.
Oh, yan. Ha? Oh.
Court na yan. Kabig mo dito.
Kunti, kunti, kunti lang.
Yan.
Bitaw.
Yun na, daling-dali na eh. Professional driver na. Sunod sa ibang bansa na naman to mag-drive. Ako dito lang muna sa Pilipinas.
Kaya mo yan, sasama yan, tinan mo lang. Daming opportunidad dun sa labas. Huwag ka rito. Sayang yung skill mo.
Process muna tayong passport.
Bukas, ulit lang yan.
Ayun na. Dito na kami, papauwi na kami ng subdivision. Sunod naman kami mag-aral.
Sunod yung mga ano.
Maganda nga pag Tagaytay tayo pupunta eh, kaso walang restro eh.
May sasakyan di, may sasakyan doon yung kilala ni ano, basta. Manghiram tayo. Dito ako dati naglalaro ng basketball. Oh.
Dito?
Oo.
Si Bibi lagi dyan ah.
Oo. Diyan kami. Len, bahay niya na yan dyan eh.
Hmm.
Nakastay ka rin dyan?
Wala.
Kaliwa no?
O, dun sa may yun. Nilabasan ng ano.
Yan.
Daling-dali na ang pag-drive oh. Sunod ako naman magpapaturo kay Tito. <laughs>
<laughs> Lang iya. <laughs>
Kaliwa tayo dyan.
Ah.
Okay, oh, basic na lang oh.
Ikaw magpasok doon mamaya.
Sige.
Kayang-kaya mo yun.
Kaya yan, sabi mo eh.
Siyempre. Tiwala siyempre sa sarili. Putik yan. Basic lang yan. Ano, Raptor bibili namin sunod eh.
<laughs>
Walang bayad mangarap.
Ay, sana all na lang Raptor. Oh, di ba? At least doon naka ano ko ng Ano doon
Chill ride lang. Oo, atras, atras. Parada ba?
Naka ano tayo, nakaparada. Yan yung gusto ko matutunan talaga doon eh.
Kamay niya eh. Kaliwa tayo ah.
Ah.
Yeah.
Kaya yan.
Diretso na lang.
Oh, di ba? Dati to, na yan, mga takot ako sa ganyan. Yung mga ganon, takot na ako na, may kasalubong.
Huwag ka lang kabahan, maganda yung lakasan mo loob mo. Easy ka na lang yan, oh. Uuwi na kami.
Dito na kami, guys.
Uwi ka pang Marikina yan?
Oo. Nag-ano lang ako dito talaga. Ito lang yung talaga sinadya ko rito.
Puro din dyan lang pala kayo sa Commonwealth nung ganito ito.
Oo, Commonwealth lang. Doon, nag-ano na kami sa highway, yun lang.
Ganda yung mga pasikot-sikot din ba? Baka sunod uwi ko, paprocess yung passport.
So, ako muna mag-ano, eh, tapos pag kung ano, ito yung natin makakuha ng Appointment.
Oo.
Tapos pag may naka-appointment na kami, absent ka talaga.
No.
Kasi pupuntahan natin yan, sasamahan kita, pupuntahan kita sa ano, kung saan natin kukunin na mall.
Madali, makuha naman tayo isang araw yung appointment.
Ay, kuha na yan. Hindi, saglit lang appointment ha.
Saglit lang pala yun. Absinan lang yan, isang araw lang.
Para makakuha ng passport. Ayan guys, yung mga dinadaanan namin, oh, di ba?
Basic na lang, oh. Dati, di pa, ano lang yung takbo eh.
Pa-chill-chill.
Pa-chill-chill lang kay nalaki ng humps eh. Lilipad kami.
Maganda rito sa Division, guys, kasi maraming humps.
Hindi ka makadiretso. Alalay lang yung takbo.
One hands, one hands pa yung nakamotor, oh.
<laughs>
Ate.
Innova. Basic na lang talaga, oh. 3 hours na practice.
Kaya nga eh, kape tayo dun.
Pakita mo nga.
Maganda mag ano, malayo yung puntahan.
Sa ano nga, magsabi nga ni ate, may kakilala nga.
Yung malayo ba?
Sabihin ko isama ka pa para palitan ng drive. Tapos tatay,
Maganda pag malayo para kaso yung iba kasi diretso-diretso lang yung daan eh. Pag makailang practice ka na yung long ride agad.
Kaya ko na ah.
Yung diretso ka talaga parada, basta Matuto ka magparada ng maayos.
Oo, parking.
Para tapos yung magparada ka ng zero mga dikitan talaga ba. Malapit na kami dito sa bahay ng tita namin, ang tita ko.
<laughs>
Malapit na kami. Baka gusto nyo mamili ng mga brandy dyan. Meron din kaming paninda dito. Pumunta lang kayo dito sa bahay ng tita namin. Sa Mapayapa. Yan, hazard ka.
Hindi ako makapasok dyan.
Patayin mo na yung ano, signal light, hazard ka na lang. Ito. Yan. Op, sabay parking, Handbrake.
Mag ano na tayo? So yun yung mga kabaliko, tapos na kami ni Jimwell. Ayun, maraming maraming salamat, Nak. Kaya
Walang problema.
Marami tayong mga kamag-anak na marunong mag-drive eh. So isa siya na sa nagturo ulit sa akin ngayon. Malapit na, konti na lang mga kabaliko. Kaya na. Kaya.
Basic na lang.
<laughs> So, ayan, thank you, Nak. Kaya babawi si Tito.
Okay lang. Okay lang yan.